Oh, nakapagpanalo na naman po tayo. Ngayon lang pong araw na to mga kalaki, ngayong hapon na to ha. 0514 po ang lumabas. Oh, sino po ang mga pinalad dyan mga kalaki? Bukas po ipopost po natin, ang dami po nilang nanalo. Nako po, siguro meron ng pito na nagchat-chat po sa akin na pwede pong, sabi, Sir Red, pwede po bang makuha ang GCash number nyo? Kailangan ko po na magbalato sa inyo. Nako, kahit di na po kayo magbalato, maraming maraming salamat po. Natutuwa po ako na marami po akong napapanalo po sa inyo. 0514 po yung lumabas ngayon. Kung papayag po yung iba na maipost, ipopost po natin sila mga kalaki. Okay, at siyempre po, congratulations po sa mga napanalo natin. Ano, meron daw sila mga pambili ng bigas nila. At gusto ko po ngayong gabi po, ngayon pong gabi po ng, ano ba ngayon? Oh, October 4 ngayon, bukas po October 5 na mga kalaki. Kailangan po ang mga lucky numbers na hawak nyo, galing po sa amin ni Lola Carmen, subukan nyo po. Lahat po mabibigyan ngayon dahil gusto ko po bigyan po, yung pong nagchat sa akin na nanay na wala pong pambili ng sapatos yung anak po. Sabihin nyo lang po sa akin tsaka yung pambayad po ng hospital bill po na nagpa-check up lang naman po. Mura lang naman ang check up, di ba? 500 lang, 1,000 ang check up. Ano po? Sige po, bibigyan ko po kayo mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki, ngayon po, 2 digit, 3 digit, 4 digits po ang ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. Iko-code ko po yan kung makakapag-antay ka. Kailangan ko lang po ang birth month at birth year. Kung hindi po swerte ang birth month nyo, pwede pong birth month ng anak, ng kapatid at tatay. Okay? 6 digit lucky numbers, ayan po sa taas. Pwede po yan sa lahat. Good luck!